Yun, what's up mga idol? Magandang umaga.
Yun, mga pe mga idol.
Oh, hindi pa ano, hindi pa lumalabas yung araw ba? <laughs> Tapos yung gagawin namin ngayon mga idol, no? Tutulong mag-harvest ng mga gulay ba? Baka sakali may ano mga idol, may bigyan tayo ng may-ari ba? <laughs> Kasi walang gulay dito. Doon kami sana mga idol, doon yung ha?
Kamu oh, malaga tos kay. Buotan lang, buotan, <laughs> buotan lang.
Oo, oh, buotan. Basta na pag napiyatag. Yung ano mga idol ba? Yung ispat namin doon sa Bigot.
Hmm.
Tapos si Kajip.
Tapos
Mamaya mga idol, pag cut yan, makikita yun si ano, si Kamaring Cecilia mga idol. Yun. Mag ano kami, sama ba?
di mo dili mo
Oh, tapos si Kajip.
kain kayo ng lechon baboy.
Oh. Yun. Mangape muna tayo mga idol. Pangpawala sa tugnaw. Tapos mag ano tayo, mag-harvest doon. Sige mga idol, maya.
Ay, ba.
Maring, mga paring, mga idol, magligo sa baboy kay aron maihaw ni karong Agosto. Aron mga unta. Sige mga maring. Ay naunsa na mapud dikdik na imo manggit basok ni imo. Na ligo. Oh, ligo. Suhag. Ay, dikdik. Di ganahan mo pa. Na, ligo. Suhag. Na. Grabing lakuan na sa akong baboy mga kamaring. Mga paring oh. Ang ang tambok. Ang taba-taba ng baboy mga kamaring oh. Tingnan niyo mga kamaring oh. Lagi kong ano, nililigo. Ang puti ng ano, balat. Oh, tingnan niyo mga mga maring, mga idol. Ang laki. Pang birthday ni mga kamaring, mga idol. Ngayong Agosto. Ang laki-laki mga kamaring, oh. Tingnan niyo mga kamaring. Ang iyat ng baboy kamaring, oh. Ang iyat. Ganahan sila tubig mga mga maring, mga paring. Tingnan niyo mga paring, oh. Oh. Masarapan siya sa tubig mga kamaring. Masarapan siya sa tubig. Oh, tingnan niyo, oh. Oh. Parang tao mga kamaring, oh, yung aming baboy. Huwag kang malikot, baboy. Oh. Masarapan siya mga kamaring, oh, sa tubig kasi ano, malamig yung ano, tubig. Wala nang tubig mga kamaring, naubos. Wala nang tubig mga kamaring, oh. Tingnan niyo mga kamaring. Naghanap pa siya ng tubig.
Yun mga idol.
Uy.
Nandito na kami sa kang Kamaring Cecilia.
Yun oh, ang sarap buhay ngayon.
Oh. <laughs>
<laughs>
Mag ano mga idol, mag harvest na kami sa kanyang gulay ba? Yung harvest namin, yung opo at saka
Opo. Ampalaya.
Palaya.
ampalaya, yung, yung mapait mga idol. Tapos hindi natin kasama si Kajeps kasi may lakad siya ngayon. Nandun. Pero pinahiram tayo ng motor niya mga idol.
Ito, goods. Yun mga idol.
Nandun yung ano, nandun yung gulay ni Kamaring.
Yung mga gulay. Malalaki no.
Ni Kamaring Cecilia ba mga idol.
Harvest.
Tara.
Ready to harvest na.
Oh.
Tayo na mga idol.
Ang sarap ng buhay ngayon.
Baka mga idol ba, baka eh, tutulong tayo, baka bigyan tayo mga idol ba.
O sige mga kamaring. <laughs> Mag-harvest na kami.
Dito tayo mga idol.
Mga idol.
Tapos yung kabila idol.
Tapos nandun pang iba mga idol. Napa din.
Yara, ito ano? Ano na? Dito mo.
Dito na.
Tingnan to.
Ang mo. Oh, ang ano, sariwa ng ano, upo.
Mga idol. Yun mga idol. Goods.
Nice mga idol.
<laughs> Good size.
Ito mga idol, good size ba?
Good size no.
Dali, dali, dali.
Kita kita. Oh, mga idol.
Ang laki.
Nanay, nanay.
Mamaya mga idol mag.
Kilo na
Okay, lakas na katubig maya, malagi. Di mo gamay na.
Eh, lain na paghagulit mo tuloy nga naman.
Dali, ah, kari, kari.
Yung malaki-laki. Yung good size mga idol, dito tayo.
Good size no.
Ito, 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 ito. Ano to?
Ay, gamay pa na.
Kasi mga idol, yung malalaki yung kunin natin. Eh, hindi tulad dito ba?
Ang laki.
Ah, ang laki.
Ang laki mga idol, mga kamaring, ang laki.
Oh, ito. Oh, yes. Oh, ito.
Gila.
Naku, mga idol. Eh.
Dako kayo no. Dako ay.
Ako dito ni.
Ito. Ito mga idol. Pauwiin natin si Kamaring Cecilia mamaya.
Ang uban ba kay maamog ilawom?
Ha? Oo.
Yung mga idol, yung ano, upo namin mga idol, ano, nahagsa dahil maraming bunga. Kasi ang liit-liit ng kahoy na inilagay ng ano, asawa ko mga kamaring, mga idol. Nahagsa.
Ano ni?
Kasi ano, maraming bunga. Nabib nabibigatan.
Banakon niya?
Ano bunga diha?
Banakon man.
Wala ba na diha?
Ha?
Tingnan niyo mga idol, oh, nahagsa. O tingnan niyo si ano, tata mga idol.
Wala mo dako tao. Yung malaki ba?
Yung mga idol, gumuho daw mga idol. Gumuho yung kanilang ah.
Ano ba?
Saan?
Ah, di tinubuno.
Ah.
Nga. Ay, nga natin mga idol. Kailangan eh. Lata mo yun. Mamaya mga idol, pauwiin natin siya magkuha tayo isa. Ha?
Ako naman ko sa ako kasang sudlan.
Ah. Harvest kayo mga idol. Ano ang gulay nila mga idol?
Ayun, unahan kami mga idol.
Oh, ang laki. May isang hektarya. <laughs>
Wala na mga idol.
Kala ko malaki no. Ah, dito tayo sa kabila da. Ay, ito ko mapait.
Iya ka dito.
Palya. Ay, sa kabila.
Pikas.
Tara mga idol. Doon tayo sa kabila kasi no.
Punta tayo sa may pa.
Iyak muna namin ha kasi malayo ba.
May ampalaya.
Tapos pag niya mga idol, nakahawak na si Winston ng palya isa.
Ampalaya na naman next mga idol.
Tara.
Ah, mga idol. <laughs> Ito yung ano, na-harvest ko. Yan mga idol, hinarvest ni ano di ba? Ha? Bana ni Kamaring mga idol ba? Bana asawa. Bana? Bana no?
Bana.
Oh, bana lagi.
Ito mga kamaring oh. Ito lang ang ano.
Oh, yan yung ano, aming nakuha.
Na-harvest ngayon. Kasi ano, naunahan kami sa ano, asawa ko kanina mga kamaring.
Naunahan daw.
Ganito ba?
Naunahan kami mga idol.
Punta na kami doon sa ano, ampalaya, ampalaya namin. Marami doon mga bunga. Tingnan niyo mga idol.
Ano to?
Punta na kami.
Ito, oh, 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 dalon.
Dala na. Kadaw ka na.
Ha?
Kadaw ka na.
Abisi. Ito ba, mga idol? Ito ba? Gamba. Ha? Gamba. Sige. Oh. Sige, mga harvest na sila mga idol.
Dari asa dari na.
Oh, yan.
Habis na sila. Sugod na diha. Umpisahan mo na to
Ganito, boss. Balik ito. Ito, ito. Ah. Ito ah. Okay. Ito. Yun mga idol. Kasi ito sensitive. Sensitive ba mga idol? Hindi ito masyado hawakan. Ganito lang paghawak mga idol. Tapos para hindi masaktan yung ano, ayan, nabalik ang palaya. Ah, dito tayo.
Ito, ito mga, mga idol, oh, ang laki.
Dito. Mm, yan, ganito mga idol ba?
Oh, ganito mga idol, oh, ang sinaw ng ano, balat ng ampalaya, ang sarap.
Oh.
Ito, kanin. Magluto kami mamaya mga kamaring, mga idol.
Oh. Mamaya mga idol, sa part two. Tingnan nyo. Paano magluto si Tatsuki. Oh. Ako magluto ha.
Ito mga,
Tapos yung doon ba? Ginan siya. Mga idol, kung sino mahilig na mag, mag ano, mag, mag-garden, mag-garden.
kung sinong hilig na ano, kumain ng ampalaya, punta kayo dito sa amin. Ang daming ampalaya namin dito.
Yun oh. Yun oh.
Oh.
Punta na kayo mga idol.
Ito, pangpatibay ng buto to mga idol. Oh. I-search, i-search sa Google.
O, tingnan niyo mga idol, oh. Ang sarap.
Ang sarap, mabuhay kayo.
Ang sarap itong ampalaya.
Pero pag ano mga idol dito ba? Walang, walang ano, walang init. Malamig yung klima ng panahon. Pero doon sa labas mga idol, mainit doon.
Ang sarap ng klima ng panahon. Sino mga idol?
Ah,
Crunchy naman, crunchy.
kilo, kilo, kilo na.
Pila kilo ng ampalaya ngayon?
Ha?
fifty pesos.
fifty? Ah, mag-garden tayo bukas. Oh, mag-garden tayo mga idol.
Ay, ah.
Dire ni butang.
Meron na.
Oh, sige.
Ah, ito na ito. Ano daw yung balik butang niya? Ano ano eh? Apin na. Biyan mo yun mo. Gagyan mo.
Sige na. Nakaw ba?
Kita mo to,
Tara, tara dito tayo mga idol. Ha?
Pitas lang mga idol, oh. Pitas, pitas lang, oh. Ah.
Dito tayo, dito, dito.
Hmm. Oh. Ah, ito mga idol, oh. Yun, oh.
Basta tol.
Uy, malaki, malaki mga idol.
Oh, yan mga idol.
Parang sa akin mga idol, oh.
Dito na tayo mga idol ha. Ay.
Sino to?
Ayun, biglatin no.
Yan, yan, yan.
Ha?
Galing, galing, galing.
Sige, dito dito.
Huwag ko, mo, ha?
Naghunting ako mga idol, yung malalaki ba.
Yan, ganda. Una, nauna, hunting, ha?
Oh.
Dire, dire, dire.
Ha? Ito man. Ito pa oh. Mahal kilo, di ba?
Ha?
Mahal kilo mga idol.
Hindi lagi ko na.
Hindi
Bukat man eh.
Eh mga idol. Hindi to kaya ng ano ba? Kina, kinahanglan may finance mga idol.
Yan
Magawa lang ganito. Tapos, uh, planuhan namin ni Winston na mag ano, mag garden ba. Magpa-finance kami ni ano mga idol, ni Kajip, next vlog. Uh, sigurado, sigurado, si, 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 ano pa ba, sigurado ba?
Ah. Kene, kene.
Ha?
Ah, kare ko na. Okay naman na.
Sigurado tayo, wala ba?
Kene ba? Ako lagi pinadusi.
Sige. Bilisan mo, tol!
Paghiat, paghuat ya.
Ano ba? Biningin niya, tol. Ano ba? Mag-ano tayo? Ganyan ba? Oh, laki mga idol. Oh. Yan natin lagay mga idol. Sige, sige, kamaring nandyan. Likod. Sana meron kami mamaya nito. Oh. Parinig tayo mga idol. Tol.
Oh.
Lagay mo. Ito mga idol. Oh. Bunga ni. Yan. Yan, malaki oh. Ito mga idol. Hmm. Oh, tol. Ah, yan lagi dia. Oh, bilis mo ah. Eh, doon tayo sa kabila mga idol. Tapos na isang linya. Ay, ito de. Isa. Hmm. Ito, ito, ito.
Yung iba mga idol nandun, no? Oh, dito mga idol, oh. Ino kayo, yung mga idol ba, hamis? No?
Taba na.
Oh. Taba.
Taba.
Taba siya. Igo. Ah. Ito pa. Ito mga idol. Oh, isa. Ano na? Hmm. Yan. Ah. Hmm. Ano ginagilo ko? Ha? Ito mga idol, kunin to.
Na.
Ano to mga idol?
Na.
Oh, kung makarami kayo nito, ano lang. Punta lang kayo mga idol, tag singko lang ano, kilo. Ang ganyang style. May style style to, mga idol. Kasi kayo kwento, naramay mo, kwento rito.
Ito.
Parang ingani ba?
Asa man?
Parang mahigda sa ibabaw ba? Mga idol ba?
Oh, nata.
Ganito mahigda. Oh. Oh. Ano? Nako.
Kayo. Parang sa'yo.
Oh, malaki ba?
Parang sa'yo.
Yan, magkilaw kayo tayo mga mag magkilaw tayo ng mga idol. Oh. Yan. Yan mga idol. Oh. Ito na. Ito na yung natapok. Ano, ano. Pero ano mga idol? Ay, nandun pa. Pakita ko mga idol. Oh. Oh. Kalahating sako mga idol. Oh. Ayan. Kalahating sako. Ba, ilang kilo to? Mga idol. Ano yan, mga twenty kilos. thirty. Ano pa?
Apa? Meron pa?
Oh.
Meron pa dyan.
Dito mga idol, hindi natin kunin. Yan mga idol. Dito mga idol, yung nakita nyo marami no? Nga ganito ba? Tapos hindi na lang natin kukunin kasi pang susunod na linggo.
Next harvest na naman, oh.
Oh, next Sunday. Next Sunday mga idol. Next.
Sabado. Yun mga idol.
Ito mga idol.
Sabado.
Next, next Sabado.
Saturday.
Next. Ano nga tayo no? Sa next.
Ah, next, ano?
Next, uh, haba, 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 haba.
Next. Next, next video mga idol.
<laughs> Oh, sa part two mga idol.
Yun.
Doon tayo magkita-kits muli. Tara.